Mm. Ah, huwag mong tingnan yung ginagawa ko.
Ano to, kape?
Pag ano mo muna siya, pag
Ay, oh, hindi ka umiinom ng ganyan, no? Gusto mo yung...
pag-resting mo muna.
Mm-mm. Oh, yun. Ha?
Pag-resting.
That's nice.
U F C ka. Laban tayo U F C. Di ba nakakapawis?
Rest nga eh. <laughs> Laban-laban pa to. Laban-laban.
Game, dali.
Ooh, laban pa. Be. Wag, tara.
Buksan natin to, ang lamig.
Ikaw sa bansa ko kakain ko lang.
Mm-mm.
Para makatulog tayo.
Bad trip talaga yung zero percent. Hindi ko makalimutan.
Laban, laban. Takpan natin yung camera. Pwede ba yun?
Ulo ko mo.
Laban, laban.
Baka gusto mo ma-F A ka rin.
Laban, laban.
Hindi naman, nakikita naman dyan. Go, tara.
Ano?
Abutin mo yung ceiling. Ten times.
O, ikaw?
Go.
Abutin na kita.
Eh, baka mag-appendicitis siya.
Abo.
Ay, kakain.
Hindi ka kakain niya lang. Dito ka lang sa tara.
Dito ka lang.
Oh, mag-ano lang ako.
Magsuklay ka lang.
Lakad-lakad na lang ako.
Hindi, upo ka sa harap ko. Mag...
Upo ka
Suklay ka lang.
Upo ka muna sa harap ko, Loisha.
muna, mag-ano ka muna.
Pahinga ka muna. Papahinga tayo.
Kung ano ibigay namin pagkain sa'yo, kakainin mo ah, kasi pagkadilim wala ka nang kakainin.
May pinasal ko, upo ka na lang. Sa harap ko.
Sa dilim, itulog mo na lang, ha?
Baka di ba nakakataba yun?
Alin?
Pagkakain mo po.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi na.
Nag-work pa yung metabolism mo, kaka-exercise mo.
Nakita pa rin yung panty ko? Nakita pa yung panty ko?
Oo.
Iuutot mo pa yan. Para mapupo ka.
Sa pepe ko?
Wala naman taba yung kinain mo.
Ah, sige, rin ko ka. Straight, straight, straight yung body mo. Straight, straight. Baba mo konti. Straight.